Hello everyone, good afternoon. Oh my God. Uy.
May bata, may labay.
Ah, may bata. Ang ito babaw? Ato may mga bata ato dagan sa babaw. Dahil na, ato ba? Ama, asa man ang latas ban? Dito ka sa payag? Ah, dito ba siya sa payag? Hi, Mian. Yes, kumain si Mian ng inihaw na mais.
Pinirito.
<laughs> Pinirito din na sinugba man na. Go, Ethel! Ay, sarap ng hangin. Ay! Oh my God. Sarap. Ay, sarap ng air. Guys, sobrang nag-enjoy ang mga kabataan today. Pero dito kasi mga kaibigan ko, mga around 5 o'clock pa siya malalaruan kasi sobrang init pa rin dito. 5:30 nga is 5:20 is masyado pa rin mainit. Ngayon, nasa ano na, Anong oras na ba tayo? Oh my God. 5:40 na. And ayun, medyo madilim na rin. <laughs>